Yun na guys, good morning. So papunta tayo ngayon sa Honda Prestige. Kukunin natin yung plate number ng Honda Beat. Kahit wala na sa atin, eh, umaasa pa rin tayo mababalik yon. So kunin natin yung plate number doon sa Honda Prestige. Ngayon na kasi tumawag kanina. So I hope mabalik na sa atin yung unit. Galit sa bahay. Naplatan kasi tayo kagabi, tapos hindi na pa vulcanize, so dumaan muna tayo dyan. Tapos na. Eh, <clears throat> diretso tayo sa Honda Prestige Gulod. Ayan. Nakuha natin yung plate number, <laughs> pero wala pa ang unit. Sana kaya ngayon, ito-trace pa natin. Kasi di na nagparamdam si Ryan. So Ryan, kung mapapanood mo ang vlog na to, paki-surrender po sa amin yung Honda Beat. Tagal na yan sa iyo, eh, walang bayad. So umaasa pa rin tayo guys na mabalik yung Honda Beat na yon. Kasi pera din yon, pinagpaguran yon. Okay? So kunin natin yung plate number. Galing pa Nueva Ecija yon kasi repo natin binili yung Honda Beat na yon. So ang first owner, taga Nueva Ecija, Gapan Nueva Ecija. Okay? So see you sa Honda Prestige pagdating. Ayun guys, nakarating na tayo. Pasok. Ang ganda ng mga ano nila. Yan guys, ito nakuha na natin. Ang unang owner is si Lorna Taduan. Yan, kuha na. Yung unit na lang kulang. Saan natin mahanap kaya yun. Ayun guys, nakuha na natin ang plate number ng Honda Beat natin. So ngayon, ang sunod nating puntahan, yung nanghuli sa Honda Beat natin. Doon tayo sa Fairview. Ano hindi natin? Inquire natin doon kung natubos na ba tong unit na to kasi wala na tayong balita. O kung nandun man, di syempre tubusin natin kung magkano. Kung masyadong malaki kasi isang taon na mahigit, Appeal tayo ng adjudication. Yun yung advice ng enforcer para maka-discount. Tsaka hindi naman ako ang may sala. Wala pa naman sa akin yung unit. Hindi ako ang gumamit, 'di ba? So, yun. Samahan niyo ako, hanapin yung opisina doon sa Regalado. Okay? Yan, Fairview tayo. Pupunta tayo Regalado. Ito lang gagawin natin ngayon. Para meron talagang chance na malaman natin kung natubos na ba, nandoon na ba kay Ryan ang unit o pinabayaan lang na naka-impound ang unit. Kasi nahuli siya sa Oplan Sita, wala siya lisensya, tsaka hindi naka-renew ang motor during that time 1 year ago. Mga July yun, July. Okay? Eto na guys. Paglabas ng traffic light daw, impounding area na. So, sa right lang. So, malapit na tayo kasi North Fairview na to. Go na. Okay? Dahan-dahan na tayo dito. Impounding area na daw eh. Paglagpas ng traffic light, tingnan natin saan banda. Oh, impounding area. Ulo, saan kaya? Ba't wala dito? Fatima Rehab Center, Security, School ID. Saan na yun? Saan ka na impounding area? Wala namang ano dito. Wala tayong mapagtanungan. Saan banda? So, unahan na lang. Tanong tayo dito. Wala tayong mapagtanungan ah. Wala man ako nakita. Ah, ito na, STI. STI, Ama. Ah, malayo pa lang sabing malapit. STI eh, Fatima. O, Fatima nga. Oh. Okay. STI.
Malapit daw sa traffic light. Ang layo naman. Akala ko paglagpas lang. Okay. Bye-bye lang tayo, guys. Boy, hirap pag hindi natin alam. Hirap, no? Wala ka. Sige. Tatanong tayo. Baka another traffic light na naman. Sana to. Commonwealth na eh. Kuya, alam po ninyo yung ano, impounding area dito? Hindi po. Salamat po. Hello, walang alam. Ay sabi Regalado, saan ba banda? Wala namang impounding area. I-Commonwealth na to, wala na tayo sa Regalado. Naku po. Dapat traffic enforcer dito. Eh, nasa Commonwealth na naman eh. Ang hirap na, pinahirapan mo ako, Ryan. Saan ba yung unit na? Wala pang bayad. Nahirapan pa pahanap saan banda.
Wala ding enforcer. Pag may kailangan tayo, walang lumilitaw. Wala tayong mahanap. Pag wala tayong kailangan, eh, hinuhuli tayo. Busy talaga, no? Eto, may pulis. May pulis, guys. Police car, magtanong tayo. Yan, oh. May nakatambay na police car. Baka alam nila. Buti kung may laman, eh wala naman siguro tao. Oh, nakaparking lang. Walang tao. Ay, ito pala. Ah, okay. Mga sir. Ayan. Tanong tayo. Yun na nga guys, sinagot tayo ni Sir Bustillo. Lumagpas pala tayo, doon na lang talaga sa harap ng STI. Kaso wala tayong makita, wala tayong mapagtanungan. Kaya babalik tayo. U-turn tayo dito. So, kasalukuyang nasa Commonwealth tayo. Dito sa may Petron, North Fairview to. Malapit to sa kay, ano, kay Agaw. Naku po. Nahirapan tayo dito. Yon. Go na, go na ba? Go, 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 go. Wala, wala pa. Ay, go na. Yan, go na siya. Ah, balik tayo guys sa Regalado.
In 200 meters, use the right lane to turn right on Regalado Highway.
Oh, nag-waste tayo. Ang ini-waste natin is STI. Kasi tapat lang ng STI pala. Okay. Okay.
Pasok tayo, Regalado. Yan.
Turn right on Regalado Highway.
Regalado Highway.
In 600 meters, you'll arrive at STI College. Your destination will be on your right.
Okay. Ito pala, DSQ Towing Services. Sus, nako. Nakatambak nga lang. Oh, tama nga, nakatambak yun, oh. Yan, oh. Baka andito pa talaga yung unit, ha? Yan, dito pala. Towing Services, ang dami motor, oh. Baka mamaya nandito pa talaga, no? Okay. Ito yung mga kasama sa hindi pa na natubos. Yung sa atin, nandun doon sa dulo, yon. Nandyan. Tinakaw na last year, isang taon na eh. So advice ko guys, pag ma-impound yung motor nyo, bawa, no, ano kayo, driving without license or registration, di ba? So dapat tubusin nyo kaagad, lalo wala lisensya. Ipatubos nyo, gamitin yung may mga lisensya para hindi naka-impound dito. Kasi 100 pesos per day pala to. Eh, 1 year na yan mahigit lang sa akin. Kaya 40 mil, o, katumbas ng presyo ng motor. Kawawa naman. Ryan, bigay ka sa akin ng malaking problema. Putang ina mo.
Sino gumamit yan?
Ito na guys. Ano ba na? Nakita ko na, nakatambak. Hindi pala talaga kinuha to. So, yan. Nandito na.
Ano, tingnan natin yung ano?